Meron akong ano. Ay.
Na, naka ano na to?
Oo, oh, naka-video na yan. I-edit ko na lang yan kapag ano.
As, nung ano, nung pangalawang beses niyang nasira, in-on off ko siya.
Oo. Nangyari. Oo.
Gumana. Sabi ko, ayos ah.
Ganun din. Yung anim na ikot, ah, eight na ikot, okay sa susi, nagawa ko na lahat yun eh. Pero, bumabalik pa din eh.
Yun nga eh, sabi ko nga eh.
Oo.
Sabi ko yung, sabi ko, effective yung ano, napanood ko, five, five, oo, five to.
Napanood mo? Dapat, marami na akong ginawa. Hindi ko lang na-videoan. Marami na akong nang ginawa. Hindi ko lang binibidyohan kasi pang, pang akin lang eh.
Oo.
Eh, gusto ko lang makatulong. Ayun. Binidyohan ko na. Hindi naman ako nagbablog. Kumbaga, yung mga may alam, diba?
Oo, kasi tulong din yun eh.
Tumutulong talaga.
Lalo yung may mga complete na tools na, ah, ganito lang pala gawin to eh.
Oo, pag gano'n.
Tapos, kahap, ano naman, di, gano'n na yun, gano'n na naman.
Anong nangyari?
Pag start ko, ah, ayun na naman.
Ulit-ulit, no? Oo.
Yun.
Halos mabibisit ka talaga, no?
<coughs> Nung in-start-start ko na siya, ay yung on-off ko, ay, ay hindi na gumana, patay ako na eh.
Oo.
Ang aga pa, ang agang nagloko.
Ginalaw mo na yung F I nito? Ginaw?
Hindi ginalaw, hindi.
Diba? Wala ka pang nagagalaw dito?
Wala pa. Yung ah, ano lang talaga, yung adjust lang ng I S C.
In-adjust mo lang siya?
Oh, yung gano'n. Yung ano lang, sa shop lang din.
Oo.
Yung pinagawa ko lang din sa shop.
Pinagawa mo?
Oo. Kasi yung nagkakalikot ng motor eh. Kasi,
Hindi alam eh. Dapat nga, pinanood mo yung, yung video ko, tapos pinagawa mo na lang.
oo.
Itong gawin mo, oh, para hindi ka na pupunta dito sa akin.
Hmm. Kasi hindi. Hindi kasi meron kasing mekaniko na ano.
Kasi galing akong trabaho.
Meron din, meron din kasi mekaniko na pag sabihin mong ganito gawin mo, parang, ay, hindi yan.
Ayaw?
Hindi yan ganyan.
Wala yan.
Oo, parang, ayaw lang maniwala. Yun nga, yun nga sabi ko,
Kasi, di na, di, di, di proven eh.
sabi kasi nung nakaraan, sabi ko dapat dadalhin ko sa mekaniko nga.
Oo.
Ah, so ang sabi, ang sabi naman niya, baka ang sira niyan, ganto, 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 yung fu- fuel, ganun daw, yung fuel, fuel pump.
Nangyari. Oo, oh, maraming, mara, bago pa to.
Eh.
Ang init mo.
Ang daming, ang dami niyang gagalawin, sabi ko, sabi ko, wag na lang, sabi ko.
Oo.
Nakita, nakapanood ako nung ano mo. Sabi ko,
Kailan mo? Paano mo nahanap?
yung ano, yung may nag-comment, ay, may nag-post din sa group na about sa ayaw mag-start.
Oo.
Tapos pinost yung picture mo.
Oo, long term.
<coughs> Picture na ginagawa mo nga. Yun, nag, nag-try ako mag-message. Masabi ko, masubukan nga, baka ma- mabawasan na.
Oo, subok na to, Brad. Yung akin, nung mahigit isang taon at kalahati na. Nung bago pa yan, nagjo-joyride ako. Mga fourteen ten, naglolo ko na.
Hmm.
Eh, ulit-ulit ako, reset ng reset. Nabibisit na ako.
Yun nga, yun nga.
Gusto ko nang isauli sa Suzuki. Kaya asar ako. Eh, ano, kumbaga inaral ko yung ano niya, yung I C niya.
Di ba minsan na ano yung bumababa tapos wala nang minor, minsan mataas ang minor.
Oo.
Na parang naisip ko na, lagyan ko kaya ng interior para may stopper. Anong nilagyan ko ng interior? Ayun na! <laughs> Stable na.
Oo, umokay. Meron namang isang gumagawa naman, ang sa kanya naman, sisirain niya yung plunger.
Ah. Ay, hindi.
Yung ano, yung isang,
Hindi adva- awang ko kung pwede yun. Pero sa akin, stock siya, pero magdagdagdag ka lang. Kaya mainam itong ano.
oo. Yeah. Yung sa kanya naman, yung ano, yung wa- wawasakin mo yung thread nung plunger. Tapos, lalagyan ng tornilyo.
Nangyari.
Sabi, oh, effective naman daw. Sabi ko, parang ang daming prosesong gagawin.
Hmm. Oo.
Bibili ka pa ng ano, ng,
Ito saglit lang. Oh. Ano yung tools mo?
parang,
Nabubuksan mo to? Mag-iingat.
wala, wala akong ganyan.
Mag-iingat ka dito ha, kasi nabibilog to. Ha?
Yun nga ang bala ko sana,
Kailangan yung exact tool siya, yung yung kumakagat na walang allowance dapat.
yung di siya ga. Ang bala ko nga sana, palitan na lang ng allen. Allen na gis.
Pwede rin, pero okay pa naman to eh. Okay pa naman.
Sabi ko kasi, yun nga ang problema. Kayang baklasin yung upuan. Eh, ang hindi ko kaya, yan na, yung tornilyo na yan, mga, mga disgrasya ko pa.
Madisgra, <laughs> mabilog mo yun, mahirap.
Oo.
Yung interior, hanapin na natin. Yung interior, nasaan?
Ando na ito na.
Ha?
Ayan.
Kapag ito, Brad, nasira, i-block mo na ako ha. Pero yung mga inayos ko hanggang ngayon, wala pa.
Oo.
Higit isang taon na.
Oh, tanong pa lang sa akin, no?
Ang dami nagpo-prove na, oy, interior lang, subok na. Sabi ko, Brad, kayo na magayos ha.
Three months lang.
Kayo na magayos ng mga sa iba ha. Kasi minsan kasi may trabaho ako, napapagod ako, chat ng chat. Ang dami nag-chat sa akin. Oo.
Kaya nga sabi ko, kahit malayo, pupuntahan ko to eh. Sabi ko, magawa lang eh.
Kaya nga. Same procedure ulit. Okay, ingat ka dito ha. Ito lang, Brad, oh. Yan.
Kaya napanood ko talaga yun eh. Sabi ko,
<laughs> Dapat inaral mo to eh.
itutusok mo lang interior, tapos gugupitin mo lang ng pabilog.
Oo, oh, yan. Ito lang. Same procedure lang.
Tapos, tapos babalik mo na, okay na po.
Oh, okay na to.
Kaso yung pambaklas lang talaga ang wala ako.
Oo, oh, yun. Nakakatakot yun, yung pambaklas.
Kasi siyempre,
De, ito ngayon, malalaman mo na. Ngayon, kapag bro, pag, uh, kapag may magpapayo sa'yo, may problema, ikaw na magayos. Tama, magkakapera ka pa, kahit konting singil lang.
<laughs> ako gano'n lang, pinanood ko, tinusok lang, tapos ginupit-gupit na interior ko, okay na yun.
Oh, gupit lang.
Tapos gano'n lang kasi
Ito lang, oh. Same procedure lang. Dami ko nang ginawa na ito, bro. Kaso hindi na lang talaga ako, ano. Wait lang, oh. Tanggalin muna natin ito. Tutok mo lang, bro, para mapanood ng iba.
Maganda ang Burgman sa hanap buhay, Brad.
Ay, oh, panglaban talaga.
Ay, <laughs> sarap. Lalo pag nagjo-joyride ako, yung malalaking mga ano, yung malalaking tawag dito, yung mga maleta, kasya.
Mga, okay, mga pake, ano na. Tsaka panlaban talaga sa biyahe kasi yung gasolina yan, tipid eh.
Yun nga lang, madali lang siyang ano, no? Minsan naiilang na ako eh, yung, yung parang disgrasyahin ba?
Sa gulong.
Sa gulong, kailangan laki yan.
Ah, nagpalit ka na ng gulong.
Oo, malaki na yan, bro.
Ayan na yung one ten.
one thirty yan.
one thirty yan?
Oo. Pala, one thirty yung lapad yata, tapos seventy yung taas, tapos ten yung sukat.
Yung, yung taas, one thirty. Oo. Eh di buma, buma, ano ka sa, oo.
Bumaba, pero lumapad yung gulong.
Pero hindi, yung speed mo, nabawasan. Hindi naman.
Oo, siyempre, eh, mabigat na yung gulong eh. Hindi niya agad may tatapon.
Maganda kasi yung ano, yung, kaya maganda, kaya pala nilitang gulong na itong Burgman eh.
Ang pangarap ko yung malaking gulong na, yung bago.
Yung E X na.
Oo, gusto ko nga, ano yan eh, ipaha, ipahatak eh.
dose. Tapos kukuha ng bago.
Kuha ko ng baka, kaso isang taon kalahati na yung motor ko eh.
Pag, magano ka na lang.
Nahinayang ako eh.
Paano nga na lang, convert?
O, pa-convert na lang ako ng ano, Aerox.
Oo.
Kuya ko Aerox eh. Kunin.
Kaysa, okay naman ng Burgman eh. Hindi nga rin, no.
Ito, bilog na bilog, Brad, oh. Ano, ganun mo lang. Ganun mo lang ah. Walang sayad-sayad. Ayan oh. Ayan. Balik na natin uli ah. Huwag niyong kalimutan to ah, itim. Hmm. Okay. Para mapadali, isukat mo muna. Okay. Isukat mo muna itong ano. Tanggalin muna natin itong ito. Ayan. Ayun to, Brad. Ayan, ayan. Para meron tayong ano, guide. Same lang ng video ko. Okay. Tapos ilagay ito. Ay, nahulog. Wait lang ha.
Nireset mo na rin to, yung mga anim na ikot, apat na ikot.
Mm, na
Nakakailang beses ka sa isang linggo?
mga dalawang beses siguro.
Dalawang <laughs> beses. Baka pagod yun, ano?
Oh, baklas ka ng baklas ng upuan eh.
Baklas ka ng baklas, minsan nakakasal sa biyahe.
Okay lang sana kung maaabot mo yung wala ka nang babaklasing upuan eh.
Oo. Oo. Kailangan swap to, bro. Ayan, oh. Kailangan swap, ha? Hindi yung ano, ha? Hindi yung, yung lumalaban. Kailangan swap. Ayan natin. Sakit na naman ang likod ko. <laughs> Hindi mo pa ginagalaw itong ano, itong F I ng motor.
Hindi pa, wala pa akong ginagawa.
Yung iba kasi ginagalaw na, nagalaw na eh.
Ah, kasi ina-adjust na kaagad nila.
Ina-adjust nila kasi akala nila minor yun.
Sa, yun yung naka, makakatulong sa pag ano ng I C, pagluloko.
Oo, na, oo. Meron ako inayos ang taas ng ano niya. Ng minor niya, nasa twenty-four. Nung nilagyan ko interior, ginalaw ko to, yun, pababa ng pababa. O ngayon, higpitan na natin. Remind lang ha, ito, itong interior kahit hindi gaano mahigpit, tamang higpit lang. Para hindi mabasag. Yung iba kasi nababasag to, oh, napagpersa nila.
Mm.
Yung pinipersa nila, oo.
Kaya nababasag.
Tamang ano lang, higpit lang. Ayan, okay na. Check. Abangan nyo kung tataas o hindi. Painitin muna natin. Wala kang gas?
Wala.
Ganyan din ah.
Hindi eh. Hindi ako makagilid sa Commonwealth eh.
Diyan sa San Mateo, pagbaba mo.
Abot pa ba?
Abot pa yan. Pagas ka dyan ha. Diba, San Mateo stoplight.
Ah.
Pagbaba pala. Painitin natin.
Ganda ng minor mo ah.
Kaya, tahimik na eh. Parang templadong templado.
Ay, pasensya na po ma, sir. Opo, sa sunod na lang po ah. Pasensya na po. Gawin mo to sa iba ha. Ha?
Templadong templado yung minor ko, no?
Oo. Wala kang ginalaw.
Wala.
Pag uminit,
Posible bang pag sumobrang init niya, magbago yung ano niya, minor?
nagbabago ang minor.
Yung anong pinagala, pinagawa ko yan sa mekaniko, yung pinareset ko, okay naman yung minor.
Na.
Hindi, okay naman yung minor mo.
Na.
Hindi nga sabi ko nawawala nga ako. May time na puro,
Pero hindi nila alam yung ano, yung solution.
yun nga, eh, sabi niya, okay naman, pwede. Kasi nung bin- dinala ko sa kanila, gumana eh.
Oo.
Okay naman ah.
Pag ganun-ganon nga lang.
Sabi ko,
Pero pag may interior na yan, kahit hindi mo nahintay yung panel.
ah, yung, mag, yung sinasabi lang animation ng panel.
<laughs> Oh, yung oh, animation.
Oo.
Sa akin, hindi ko, pag nagmamadali, pag nagbibiyahe ako, hindi ko na hinihintay kasi meron naman akong ano eh. Kasi ang issue ng I ito, mechanical, hindi siya yung sa scan-scan.
Hmm.
Hindi yun, mechanical error. So, mechanical error. Tayo natin uli ah. Ah, ganda ng minor. Ay, wala nang problema yan. Check natin. Okay, good job. Sir Job. Ah, kapag uh, nasira uli, i-block nyo na ako sa ano ah, sa YouTube.
Thank you.
<laughs> Yeah, off mo na.